Hi guys, for today's video, gagawa tayo ng suman para sa undas. Alright. So guys, ito na yung malagkit na bigas. Binabad ko na yan. Tapos, ito yung unang piga na ano, na gata. Yung malabnaw na gata. So yan, pinakulo ko na siya. And then, yung pangalawang piga na gata ay ito. Yan. Pag medyo kumonti na lang itong ano, unang pigang gata, iaano na natin to. Ilalagay ko na itong pangalawang piga. Malapot, medyo malapot-lapot yan. Alright. So, ayan, kumukulo na siya. Mamaya-maya, ilalagay natin yung pangalawang piga na ano. Alright. Okay, update ko kayo. Alright guys, so ihuhulog na natin itong pangalawang piga na gata. Alright. Kasi ito, oh, medyo, itong unang piga, medyo umano na siya. Yung buo-buo na, malangis na siya. So, idadagdag na natin itong unang piga. Alright. Malangis siya. Pakukuluin ng pakuluin natin yan. Tapos, ang isusunod natin paglagay dyan ay sugar. Alright. Gagawin natin ang latik. Pero, paliliitin na muna natin yung ano na yan. Pakukuluin ng pakuluin. So, pag medyo nabawasan na siya ng konti, yung lumabas na yung mga langis-langis niya, ilalagay na natin yung asukal. Alright? Update ko kayo ulit. Bye! Ayan guys, kulong-kulo na yung aking pinapakulong ano, gata. Yan. Pero hindi pa siya ready para lagyan ng asukal. Mga ilang minuto pa. Medyo paliit-liitin muna natin yung ano, gata. Pag medyo less na siya, nabawasan na ng konti. Tsaka yung medyo ano na siya, yung tawag nito. Yung medyo lumabas na yung ano niya, langis. Ilalagay na natin yung sugar. Alright.
Alright guys, ayan, medyo umano na siya ng konti. Lumabas na yung ano niya, yung ang tawag nito, mamantika na siya, ay malangis. Medyo umano na, lumabas na yung langis niya. So, ilalagay na natin ang sugar. Alright. Yan. Bali, isang cup. Pero dadagdagan pa natin yan. Kulang pa yan. Kasi bali 1 kilo ginawa ko. So, dadagdagan pa natin ng konting asukal. Yan o, umano na siya. Lumabas na yung langis. Namumuti na sa ibabaw langis yan, guys. Ayan. Pakukuluin pa natin ng pakuluin yan. Ha? Dali. So guys, ayan, lumabas na yung ano niya, langis. Talagang malangis na siya, oh. Ihuhulog na natin yung binabad na malagkit. Tapos, hahalo-haluin. Tikman niya natin kung tama na yung ano. Ang langis na, sarap. Pero kailangan lagyan natin ng konting ano, asin. Ayan, lagyan natin ng konting asin para yung suman natin hindi nakakaumay. Alright. So, ayan na. Ihuhulog na yung bigas pa.
Saka ito kasi mga ano yung apoy. Mahangin,
Oh, hulog mo na yung bigas.
Ha?
Ihulog mo na yung bigas. Hulog na natin ang malagkit. Kasi lumabas na yung langis niya. Sige. Dahan-dahan na. Oh, dapat igitna mo, baka matapon din yan. Mabasag naman yan. Pakuluin lang natin ang pakuluin hanggang sa matuyo na.
So guys, ayan na, malapit na siyang matuyo. Matutuyo na yung ano, gata. So haluin lang natin to ng haluin hanggang sa talagang tuyo na siya, yung dry na dry na siya, parang ano na, parang biko na ganon. Pahaluin mo na! Pa! Matutuyo na.
Papagod na naman ang tao niyan.
Halika na. Malapit na nga siya eh, oh. Mamaya pag matigas ng itulak, yung ganyan. That means ano na siya, ready na. May kunting sabaw pa dito eh. Okay guys, ready na ang ating suman. Palalamigin na natin. Okay, off na natin ang apoy. Okay na. Okay. Tama ba yun? Ba't walang tunog? Ay, baliktad. Yan. Palalamigin na natin to. Pagkatapos, aayusin ko na itong dahon. Yan. Ayusin ko muna yung dahon. Update ko kayo. So guys, ayan, babalutin na natin ang suman. Yan. Okay, maglalagay tayo dito ng isang kutsara.
Guys. So guys, ito na, patapos na ang ating suman. Steam na lang natin ito mamaya. Steam natin ito ng mga 20 minutes. Alright. Na, patapos na. Laglag pa. Laglag pa. So guys, ayan, tapos na. Sa wakas, natapos din na yan, dami-dami. Puputulan natin ito ng mga ano, buntot. So yan, tapos na. Putulan natin ito guys. Bago i-steam. Yan. Ito na guys, putulan na natin to. Kasi maya-maya lang i-steam na natin. Yan. Puro na ano ko. Ang taba na ito. Yan. Taba. Okay guys, anong lulutuin nyo para sa undas? Ako ito na. Bukas gagawa kami ng pansit. Yan lang. Ang handa sa undas. Hindi naman kami pupunta ng ano, sementeryo. Kasi hindi kami natuloy papuntang Pangasinan. So, gumawa na lang ako ng ano, suman. Tapos bukas, luluto siya ng pansit. Alright, ayan. Tapos na tayo. So guys, i-steam na natin to. Bilangin natin kung ilang piraso. 5, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16, 17.
17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, about 30, 33 piraso. Alright guys, so i-steam na natin to within 20 minutes. So, update ko kayo later pag luto na, alright? So guys, i-steam na natin to. Bilangin natin kung ilang piraso. 5, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, about 30, 33 piraso. Alright guys, so i-steam na natin to within 20 minutes. So, update ko kayo later pag luto na, alright?
So guys, ito na ang ating suman. Luto na. Titikman na natin. Yan. Bali, two layers yan. Yan o. Aherm, sarap. Sarap. Kuha tayo ng isa. Babanatan natin. Alright. Yan, doon tayo. Ay, dali. Kaya na natin tapon yan. Kain muna. Kakain muna tayo. So guys, unang subo. Tingnan natin kung yummy, yummy. Napakasarap. Sarap, guys. So maglalagay na tayo sa altar. Suman tsaka pansit. Ay, sarap.